Ah, sobra na ang kapal, oh. Oh, mga bata, oh, nag Oh my God. Ang kapal-kapal na na mga bata naglalaro, walang <laughs> jacket. Ang lakas. Dito muna ako magpapaulan. <laughs> Dito muna ako magpapaulan. Ngayon lang ulit kasi. Uh, baka next year hindi na ulit umulan. Basta ngayon. Kaya ngayon. Yan ang aking ang aking bayong. Galing ng palengke. Naglakad lang ako. Lakad lang balikan. Hmm. Dito ako sa ano, Christmas tree. Ayan na. Christmas tree. <laughs> Christmas tree. Ayan na. Christmas tree.
순간 싸울 뻔. <laughs> 순간 시비 터냐고 물어볼 뻔.
Parang bata din. Parang bata din ang lola. Ano? Oh. Wow, ang lamig. Naka-jacket ako pero manipis ang suot ko sa loob. Walang nebok. Kasi kanina twelve ako umalis, mainit. Hindi man lang nagpasabi na mag-snow. Ay. Ah, ako pala, hindi ako nagtitingin sa weather. Weather, weather lang. Ang puti na naman ng Korea. Yan. Oh my God.
Madulas na naman ang daan. Ang daming wangwang. Oh my. 어떡해.
아니 왜 미끄러우니까.